Kumusta mga ka-PinoyMoTV? Ngayon, tatalakayin natin ang isang pelikula na puno ng aksyon, suspense at malalim na mensahe, ang Legion, na lumabas noong 2010. Ang pelikulang ito ay isang makapigil hiningang paglalakbay na magdadala sa atin sa isang mundo kung saan ang Diyos ay nawalan ng pag-asa sa sangkatauhan at ipinadala ang kanyang mga anghel upang lipulin ang mundo. Ang pangunahing tauhan na si Archangel Michael ay bumaba sa lupa, nag-aalangan sa kanyang misyon, at ipinakita ang kahalagahan ng pananampalataya at pag-asa sa mga oras ng pinakamasalimuot na pagsubok. Sa gitna ng kaguluhan sa Paradise Falls Diner, makikita natin ang tunay na laban sa pagitan ng kabutihan at kasamaan, at ang mahalagang papel ng isang sanggol na magtatakda ng tadhana ng mundo. Maghanda kayo para sa isang pelikulang punong-puno ng aksyon at emosyon, habang sinasalamin natin ang mga aral na maaaring magbago sa ating pananaw sa buhay. Si Archangel Michael ay bumaba sa lupa, partikular sa Los Angeles, kung saan niya tinanggal ang kanyang mga pakpak bilang tanda ng pagsuway sa utos ng Diyos. Agad niyang pinasok ang isang weapons warehouse at ninakaw ang mga armas, kasabay ng pagkuha ng isang police car mula sa isang nahawaang pulis. Dala ng kanyang misyon, nagtungo siya sa Paradise Falls Diner, isang maliit na kainan sa gilid ng Mojave Desert. Sa kabilang banda, si Kyle, isang single father na patungo sa Los Angeles, ay pansamantalang tumigil sa diner. Doon, nakilala niya ang may-ari ng kainan na si Bob Hanson, ang kanyang anak na si Jeep, si Percy na isang short order cook, at si Charlie, isang buntis na waitress. Nandoon din ang mag-asawang sina Howard at Sandra Anderson, kasama ang kanilang anak na si Audrey, isang rebelde at pasaway na teenager. Sa umpisa, tila ordinaryong araw lamang ito, ngunit biglang nagkaproblema ang AC, radyo, at telepono ng kainan. Dumating si Gladys, isang matandang babae, na bigla na lamang nagbago ang ugali at naging sobrang bayolente. Kinagat niya ang leeg ni Howard at muntik nang patayin ito kung hindi agad binaril ni Kyle. Sa labas ng kainan, dumagsa ang napakaraming langaw na tila binabalot ang buong lugar. Na-isolate sila at nawalan ng koneksyon sa labas, na nagtulak sa kanilang lahat na manatili sa diner at mag-isip kung ano ang gagawin. Pagdating ni Michael, ipinaliwanag niya na nawalan na ng pananampalataya ang Diyos sa sangkatauhan, kaya't nagpadala ito ng mga anghel upang lipulin ang lahat ng tao. Dala ang maraming armas, inutusan ni Michael ang mga tao sa kainan na maghanda para sa nalalapit na laban. Sa kalagitnaan ng kadiliman, dumating ang daan-daang sasakyan na puno ng mga taong naposes, at sinimulan nilang atakihin ang diner. Si Howard, na kanina pa nawawala, ay muling lumitaw, ngunit siya ay nakapako sa isang baligtad na krus at puno ng boils sa katawan.
Nang lapitan ni Sandra ang kanyang asawa upang iligtas ito, bigla itong sumabog at kumalat ang asido. Si Percy ay napatay habang sinisikap na protektahan si Sandra mula sa pagsabog. Habang ipinapaliwanag ni Michael ang mas malalim na misyon, ang buhay ni Charlie at ng kanyang sanggol ay mahalaga dahil ang sanggol na iyon ang magiging pag-asa ng sangkatauhan, unti-unting naipapasa ang pag-asa sa mga natitirang buhay. Sinabi ni Michael na siya mismo ay tumalikod sa utos ng Diyos na patayin si Charlie at ang kanyang anak dahil naniniwala pa rin siya sa sangkatauhan. Ngunit sa kabila ng pahayag na ito, si Charlie mismo ay walang pagmamahal sa kanyang sanggol na nagiging emosyonal na bahagi ng kwento. Pagdating ng gabi, nagkaroon ng mas matinding atake mula sa mga demonyong may-ari ng katawan ng tao. Namamatay si Kyle matapos itong makulong sa isang patibong, at si Charlie naman ay nanganak sa gitna ng kaguluhan. Nang marinig nila ang trompeta ng Archangel Gabriel, alam nilang mas malaki pang panganib ang papalapit. Sa huli, si Gabriel ay dumating sa dinner at nagkaroon ng brutal na labanan sa pagitan nila ni Michael. Kahit na natalo si Michael at nasaksak sa dibdib, bumalik siya sa langit para muling ipanganak bilang anghel. Ngunit bago magwakas ang kwento, ipinakita ang buong sakripisyo ni Bob na sumabog kasama ang dinner upang iligtas ang mga natitirang buhay. Sa isang emosyonal na pagtatapos, si Michael ay bumaba muli mula sa langit, nagdala ng isang bagong pag-asa para sa sangkatauhan. Mga ka-Pinoy MoTV, matapos ang isang nakakakaba at puno ng aksyon na paglalakbay sa pelikulang Legion, natutunan natin ang mga mahahalagang aral na maaari nating dalhin sa ating pang-araw-araw na buhay. Ang pelikulang ito ay nagpapakita na sa kabila ng mga pinakamakakatakot na pagsubok, laging may pag-asa na muling bumangon at lumaban. Ipinakita sa atin na kahit sa pinakamadilim na oras, may pagkakataon pa rin para sa pananampalataya at pagbabago. Ang tunay na lakas ay hindi nagmumula sa pisikal na kapangyarihan, kundi sa ating kakayahang magpatawad, magmahal, at magtiwala sa mas mataas na layunin. Huwag nating kalimutan na ang bawat pagsubok ay may kaakibat na aral na magpapalakas sa atin. Huwag kalimutan i-like ang video na ito kung nagustuhan mo ang ating pagsusuri sa Legion. I-comment mo ang iyong mga opinyon at reaksyon sa pelikulang ito, ano ang mga aral na natutunan mo. Pati na rin, i-share mo ito sa iyong mga kaibigan para makasali sa ating pagtalakayan. At huwag kalimutan mag-subscribe sa PinoyMoTV para sa iba pang makabuluhang content na magbibigay inspirasyon at gabay sa ating buhay. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video.